Person of interest sa pagkawala ni Catherine, tukoy na ng pulisya. Meron na nga bang aabangang magandang balita ang mga taong patuloy na naghahanap sa kanya, lalong-lalo na ang pamilya ng nawawalang dalaga na patuloy na nag-aalala para sa kanyang kaligtasan? Lagpas na isang linggo nang maiulat ang nawawalang beauty queen na si Catherine. October 12 nang kumalat ang balitang hindi na ito nakauwi. Ngayon ay may update na ang mga pulisya sa nawawalang beauty queen. Kamakailan nga ay sinigurado ni Calabarzon Police Chief Paul Kenneth Lucas na buhay si Catherine sa kalagitnaan ng kanilang investigasyon. Malaking tulong din daw ang CCTV kung saan nakita si Catherine sa isang mall, at nagbabacktracking sila sa mga CCTV sa mga lugar sa Batangas, sa posibleng pinuntahan ni Catherine. Bukod sa kuha ng CCTV, nakatulong din umano nang makuha nila ang cellphone number ng dalaga, kung saan nagagamit nila para mapin kung nasaang lugar ngayon ang nawawalang beauty queen. Ngunit sino nga ba talaga ang person of interest na natukoy ng PNP? Inihayag ng Police Regional Office 4A nitong Lunes lamang na may natukoy silang person of interest sa kaso ng nawawalang beauty queen. Matatandaang naiulat na nawawala si Catherine Camilon noong October 12, 2023, at idineklara siyang missing person ng Batangas Police Provincial Office noong October 19, 2023. Si Catherine ay 26 taong gulang, at kandidato para sa Miss Grand Philippines 2023, at kabatch siya ni Herlan Budal, isa rin siyang guro na nagtuturo sa pampublikong paaralan sa Tuy, Batangas. Ayon kay PRO 4A Public Information Office Police Lieutenant Colonel Chit Adel Gawaran, kinumpirma ni Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas ang presensya ng person of interest sa investigasyon. Sila ay aktibong nangangalap ng impormasyon upang maipakita ang pagkakakilanlan ng taong ito. Ayon nga kay PRO 4A Public Information Office Chief Police Lieutenant Colonel Chit Adel Gawaran, aniya, tuloy-tuloy pa din po ang pangangalap ng mga impormasyon para mas matukoy po yung pagkakakilanlan ng person of interest. Huling nakita ang beauty queen teacher na si Catherine Camilon noong October 12 sa isang shopping mall sa Lemery, Batangas. Nabanggit ng kanyang ina na may balak siyang makipagkita sa Batangas City ngunit hindi na nakarating doon. Si Police Colonel Samson Belmonte, ang direktor ng Batangas Police Provincial Office, sa buong kapulisan ng lalawigan ang paghahanap at pagkalap ng impormasyon para mahanap si Catherine, katuwang ng Tuy Municipal Police Station ang iba't ibang istasyon at unit ng pulisya sa Batangas Police Province, sa kanilang paghahanap ng anumang lead o impormasyon. Nakiusap na nga rin sa publiko ang Municipal Police Station na kung sino man ang may mapagkakatiwalaang impormasyon, hinihikayat silang makipag-ugnayan sa Tuy Municipal Police Station.
Sa pamamagitan ng kanilang station hotline. Samantala, nag-alok ng 100,000 pesos reward si Batangas Vice Governor Mark Leviste sa paghahanap kay Catherine Camilon. Sa isang panayam, sinabi ni Vice Mayor Leviste na binisita niya ang tahanan ng pamilya ni Catherine Camilon sa Tuy, Batangas, kung saan nagbigay siya ng suportang pinansyal.